Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, reaction natin dito sa napili ni Madam Osmel para sa mga kandidata dito sa Miss Universe. Kung sino nga ba ang top 5 niya, yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. So, eto na nga, Diyos ko, nakakaloka tong Miss Universe. Kahapon ay tinatanong sila ng maayos. Actually, 2 days, ano, 2 weeks ago eh. Tinatanong sila kung bibili ba ng ticket, kung magbibigay ba sila ng access. Oo lang sila ng oo, oo sila ng oo. Tapos last minute bigla nilang sasabihin, ay nako, hindi. Kailangan bumili at mag-purchase daw ng ticket ang lahat ng gusto pumasok doon sa event. O, di ba? Nakakaloka. Ay nako, hindi ko alam kung bakit ganon. Pero sumakit yung ulo ko sa kanila. Ito na yung siguro yung talagang ano, matindi. Pero kasi wala naman ako magagawa kundi take it or leave it lang siya eh. Kasi parang feeling ko, ang Miss Universe, hindi naman yan araw-araw dito ginagawa sa Thailand, di ba? So, minsan lang siya. Kaya yun yung nagpapahold na, sige na nga, manood ka, bahala na, kumuha ka na lang gumawa ka na lang ng paraan. Pero kasi, kung iisipin mo, pwede naman tayo manood sa TV na lang, di ba? Kasi sa TV, ganun din naman, wala ka pang babayaran. <laughs> Kaya lang, parang minsan lang kasi talaga na nandito yan sa Thailand. Kaya, ay nako, nakaka-stress siya. Anyway, so good luck. <laughs> Good luck sa atin. At eto na, Diyos ko, pag-usapan natin, bagong format ng Miss Universe, inirelease na kanina. Ayun nga, kumpirmado nga na binago nila ang format dahil yung unang format na inilabas nila ay ano, top 30, top 10, top 5, and top 3. So ngayon, binago nila. Ginawa nilang top 30, top 12, top 5, and top 3. Kasi yung 12, dinagdagan nila ng dalawa. Siguro baka meron silang gustong ipasok o gustong isingit. So, meron na ba silang ano, tawag dito? Meron na ba silang nakuhang tawag dito, top 30, <laughs> o di ba? At parang nakita nila kung sino na ipapasok nila sa top 12, nakakaloka. By the way, ako ang masasabi ko dyan, baka siguro magdadagdag sila ng dalawa para sa voting system. So, 10 yung original tapos may dalawang magli-lead doon sa voting. Kaya parang feeling ko, ganon, nagdagdag sila ng dalawa doon. By the way, good luck. And then, ayun nga, meron na namang pinag-uusapan na sabing ganon ay malakas daw yung laban ng Philippines. <laughs> Charot. So, yan. Ewan ko, hindi ko alam. So, kinumpirma din ang scoring nila ay magmumula sa closed door interview. Ayon. Tapos, at kinumpirma nga din nila ang scoring ay magmumula sa closed door interview, sa national costume, sa swimsuit competition, at saka sa long gown competition, evening gown competition. Yung apat na category na yon na doon lang sila magbe-base para kung sino yung magli-lead talaga dito sa competition. So, overall, nung score na yon, ayon ang maglalaro para sa top 30, kung sino yung top 30 na nakakuha ng matataas na score mula sa closed door interview, swimsuit competition, national costume, at evening gown. So, yon. So, malinaw na sinabi nila yon. Kaya, exciting to. And then, ang natatapos pa lang nila ay closed door interview. Wala pang score para sa national costume kasi magaganap pa lang to sa Wednesday. And then, wala pang score sa swimsuit kasi sa Wednesday pa din siya at saka sa evening gown. Lahat yan sa Wednesday matatapos. And then, ayun na. So, papunta na tayo sa exciting moment kung sino nga ba ang lulusot sa semifinals at kung sino nga ba ang magli-lead bilang bagong Miss Universe sa mga kandidata na nagkukumpit ngayon ng 120. O, di ba? So, nakakaloka. Diyos ko, matinding bakbakan talaga to. So, eto na nga. So, si Madam Osmel, syempre taon-taon naglalabas naman to na kung sino yung top 5 niya, kung sino yung nagugustuhan niya. Hindi ko lang alam kung napasama ba si Denmark nung nakaraan taon sa top 5 niya. Wala akong matandaan. Pero ngayon, eto nga, sinasabi niya ang kanyang 5 na kandidata na nakikita niya na dapat ang mag-top 5 dito sa Miss Universe ay si Argentina. So, Wala akong masabi kasi choices niya yan. Para sa akin sa Argentina, meron pang mas magaling at mas bongga. So, katulad na lang halimbawa ni Cote d'Ivoire, di ba? At katulad na lang halimbawa ni Guadeloupe. Oho. So, hindi ko alam kung bakit hindi niya napili. Siguro ayaw niya ng Black Beauty. Kahit si Turks and Caicos, di ba? Mag ano din, pwede din sa top 5. So, hindi ko alam. But, ayan yung choices niya. And then, hindi ko rin alam kung bakit hindi niya napili si Colombia sa kabila na ang ganda ng performance ni Colombia. But, mas pinili niya si Argentina. Oh, so, yan. And then, Venezuela. Ako naman, para sa akin, si Venezuela, bakit hindi? Eh, alam naman natin na maganda ang ipinapakita talaga dito na Venezuela at palaban talaga sa competition. And tignan natin kung lulusot nga ba si Venezuela ngayon hanggang sa top 5 ng competition ng Miss Universe. So, yon. And si India, surprising to sa akin ha, kasi si India ay alam naman natin na iba din yung atake, pero parang feeling ko mas madami pang mas bongga. But surprising na nagustuhan niya si India. And then, of course, si Thailand. Si Thailand ay alam naman natin na parang isa si Thailand ngayon talaga sa possible na pwede makapasok sa top 5. At tignan natin kung maglalaro nga ba to ng bonggang-bongga. And then, of course, Philippines. Si Philippines ang number 1 niya. Si Philippines ang nakikita niya na pwedeng maging next Miss Universe. Bakit kaya? Ano kaya ang nakita niya kay Philippines, no? Walang paliwanag pero nandoon na parang na-amaze ako kasi at least napili niya bilang number 1 niya si Philippines. And kung mapapansin mo, tatlong Asia, dalawang Latina ang pinili niya. Wala siyang piniling Africa. Bakit wala ba siya nagugustuhan sa part ng Africa na bilang isang kandidata? Eh, meron din naman malalakas, di ba? Kung iisipin mo. And ayun yung top 5 niya, ayun yung decision niya. At tignan natin kung magwo-works nga ba yung top 5 niya. Ibig ko sabihin kung eto nga ba ang mangyayari sa darating na Miss Universe Coronation Night. Kaya kung iisipin mo, nakaka-excite din eh. Kasi may mga ganito pa-prediction. Alam naman natin itong si Madam Osmel ay isa sa mga batikan pagdating sa pagpipredict, di ba? Isa siyang batikan pagdating sa pagkuha ng mga girls na pwedeng maging isang reyna. At iba kapag si Mr. Osmel ang nagsalita, di ba? So, yon. Kaya, ayan ngayon ang pinagpipiestahan sa social media. So, ang reaction ko dyan, I wish na mangyari <laughs> yan, di ba? So, sa ngayon, kampante naman ako na may laban ng Pilipinas kasi nga sa mga nakikita naman natin at nararamdaman natin. So, malakas yung kutob ko na, oh my God, mukhang Philippines ang mananalo dito. Kaya nga, yun nga ang ayoko palagpasin kasi nararamdaman ko talaga na mukhang kay Philippines mapupunta ang corona ngayong taon na to. But nandoon ako, syempre kailangan pa rin magpakitang gilas talaga ni Philippines ng bonggang-bongga. Sa ngayon, ang inaabangan ng lahat ay syempre kung ano nga ba ang magiging performance niya sa entablado. So medyo mahirap to dahil challenge to kay Ahtisa. Pero ang nakikita ko ngayon, lahat ng mata ay nakatingin kay Ahtisa at hinihintay si Ahtisa kung kailan magkakamali, kung kailan maliligwak at kung kailan nga ba ito papalo, babato o hindi. So doon tayo sa part na hindi ko alam, <laughs> di ba? So I'm so excited for Ahtisa. I'm so excited na ano ba ang evening gown na susuotin niya na gawa ni Val, di ba? Ang sabing ganun, bongga daw talaga. Ito daw yung pinaka-bongga at pinaka-matinding na ano daw, na gown na ginawa daw ni Val. And then, of course, nakipag-collab din sila sa mga ibang designer katulad nga ni, syempre, si Mac Tumang. Si Mac Tumang daw ay isa daw sa mga pwede daw maging national costume, di ba? Na gawa ni Mac Tumang, or pwede din daw na si Mac Tumang daw ang magpasuot ng kanyang preliminary evening gown. Pero sabing ganun, mas bobonggahan daw. E di talagang exciting na tayo para sa magiging laban. Ewan ko kung ano yung ipapakita ni Ahtisa. Performance ang nababalitaan ko katulad daw ng 2024 na performance niya. Pero sige, tingnan natin kung paano nga ba to ipapakita ni Ahtisa. Ito ba ay mas ikakaliber ba nila ng todo? Ito ba ay gagawin ba nila na mas bongga? Sana lang talaga lumabas si Ahtisa ng mas sexy yung lakad, no? Bukod dun sa may paikot na ganon, sana ang gagawin niya dito ay mas sexy yung palo, mas pumapalo yung balakang, at mas fierce ang datingan. So, yon. So, sana magawa yun lahat ni Ahtisa Manalo ng bonggang-bongga at tignan natin kung ang Ahtisa Manalo nga ba ay magpe-penetrate ng todo-todo sa kompetisyon ng Miss Universe. So, I'm so excited for her. And let's see, di ba? Yun yung abangan natin kung paano nga ba si Ahtisa na mas kakabog, mas magpe-penetrate at mas magpapasabog ng bonggang-bongga.
So, are you excited, guys? So, tingin ba ninyo si Osmel, yung kanyang prediction or yung kanyang top 5 ay magwo-work nga ba to ng bonggang-bongga? Ako, para sa akin, okay din naman. Okay din naman na makita natin na ganito yung kanyang ano, kasi parang nakikita din naman natin, malalakas din naman talaga yung pinili niya. Maliban lang doon kay Argentina at saka kay India, medyo nahihinaan ako. Pero si Venezuela, si Thailand at saka si Philippines, yes, possible to talaga na mag-penetrate hanggang dulo. Pero pwede din maiba, pwede din magkaroon ng chance yung iba, di ba? So ako, para sa akin, si Philippines, dapat na talaga siya <laughs> manalo dito ng Miss Universe. Kasi feeling ko, deserve naman niya yon, di ba? So, yon. So, are you excited, guys? Kasi ako, yes, sobrang excited na talaga ako sa ipapakita na performance ni Ahtisa. At excited ako para sa darating na coronation. Gayon pa lang, oh my gosh, naloloka na ako. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. Siyempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi nun ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.